From the top, let's go! One, two.
Last si Joy Joy, ah. Siyang last na bubunot.
Sana ako ang mabunot mo, ha?
Bakit last? Bakit last? Dapat siya mauna.
Kasi para last din niya, last din niya.
Para maabunot niya pa. Sabi, kung ano maiwan doon, hindi na siya nagbunot.
Papa, may ebidensya dito, oh. May ebidensya.
Naiwan na lang.
O, Shiloh, sige, paunahin mo. O, go, go, Joy Joy.
Iilaw mo, iilaw mo, anak. Iilaw mo.
Pero kunin mo pa rin.
Dapat mo mabubunutan.
Kunin mo pa rin si Pakita.
Pa, iilaw mo nga.
Wait, anak, wait.
Only one.
Only one.
O one.
Number one, number one, Shiloh. Shiloh, Shiloh.
Number one. O, isa lang, only one.
Ay, okay, one more. Just one more. Just one.
Iilaw mo, Epoy. Na.
Why, ina mo.
Para makita.
Tatago mo na.
Yeah!
Yay! Oh, sino kaya yan? Sino kaya yan? Ah! Eh! Oh, si Mami daw, si Mami, si Mami.
Ay,
Isulat nyo na. Ay, paano mo lang malalaman? Hindi na isusulat. <laughs> Ay, ala, ala, sino kaya? Ala, sino kaya?
Baba!
Tapon mo na.
<laughs> Bakit? Oh. Oh, si Daddy, si Daddy. Ala, ala, ala.
Yan, kay lang yan eh. Sino ba?
Oh, sino pa?
Eh, boy.
Oh. You have to jump, Shiloh, Shiloh.
Dati ah.
Ah, yung hair, your hair, anak.
Sa'yo, kung sa'yo, balik mo.
Oh. Oh, <laughs>
Sa'yo?
ala, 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 ala.
Ah! Huwag mong sasabihin na!
Huwag mo sasabihin.
Nabunot daw niya.
<laughs>
Si Shiloh nabunot mo?
Ala.
Tatlo sabi niya.
Ala, ala, sino, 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 sino?
Wala na ah.
Uy!
Andres, come, Andres!
Uy! Oh, ikaw muna, Angel. Oh.
Andres!
Ah, si Andres ang last.
Ay, bunutan na nga eh.
Ala, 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 ala.
Ay, paano ba yung sarili niya?
Balik ah, pwede.
Ibalik niya.
Tapos bunot ulit siya.
Ala, ibig sabihin yung mga nakabunot, hindi ba ay sarili.
Mano hindi ah.
So maganda.
Ah, give mommy! Give mommy!
Go to the toilet. Go there.
Give mommy!
No, go there.
Give mommy!
And just go there.
Baka sabihin.
Oh, wag yung don't tell ah.
<laughs>
Don't tell. Don't tell.
Don't tell, don't tell.
Even you remember who is that.
Don't tell.
Don't tell. Give it to your daddy.
Ay, nangnangan niyo amay ugaw.
Tapos yung panghuli ako yung...
Nangnangan niyo amay ugaw. Sabi niya, oh.
Ma!
Uy, sino kaya yan? Ay! Uy! Ah, ang pangalan niya. <laughs> Ah.
Wait lang!
Ay, boy, bunot na.
Tapon nyo na.
Ay, boy.
Bunot ka na. O, tapon mo na yan sa basura para
Ano ka bunot na?
Ala, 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 ala.
hindi na makita ba?
Oy, pero hindi, ano ha, i-memorize niyo kung sino yan.
Saan mo ha?
Ah.
Uy! Uy!
Na.
Wala pa!
Ay!
Si daddy meron na. Kayong dalawa mag-anuan ah.
Ala! Ala!
Tayo, wala pa!
Oh, wala pa. Kayong dalawa ni daddy ang mag-anuan.
Oh. Ah!
Ah!
Ay!
<laughs> Oh my God! Ay, Diyos ko, day! Pwede bang wala ng,
Ikaw, Mama, meron na?
pwede bang wala ng gift to? <laughs>
Salamin!
Ah.
Ulit.
Ah. Ala, sino na nga eh? Oo.
Meron ka na?
Oo. <laughs> Malas nito, malas! <laughs>
Anak, sino kaya nakabunot sa'yo dyan, dyan?
Ay! Ay! Ay!
Ay, na!
Ala, swerte, swerte, swerte. Swerte, swerte neto, swerte. Anong gusto mo? <laughs>
Ako, ang dami, oh, grabe, oh. Dito lahat yung amin. Buuin niyo, buuin niyo.
Ah, sige, sige, sige. Ay, sino na nabunot ko?
Buuin niyo. Tatlo ka.
<laughs>
Tatlo, ito, tatlo tong hawak ko, tatlo.
Ala.
Kaya
Oh, ready ka na? Ano ipaparegalo mo?
Yes, I know na.
Oh. Ay, Coco. Ah, ano gusto? <laughs>
Daddy.
Ah, Shiloh, what do you want for Christmas? Ah, what do you want?
Sunod din ka. Spaghetti.
Ah, Dudo.
Sabi mo, milk, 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 milk.
<laughs> Dudo daw, dudo.
Dudo, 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 dudo.
Ala.
ay, sobra yun. 149 yun.
<laughs> Ibig sabihin, yung mga nabunot natin, walang na... Ay, si Angel lang ang muntik na niya na.
Oh, binalik niya eh.
Oo, siya lang.
Hindi siya talaga kasi binalik niya eh.
Oo.
Kilala ko yung parang ano ko dito, syempre yung mga ano, last bumunot sa akin, isa dun. <laughs>
Ala, ano, sabihin nyo na para may ebidensya, ebidensya.
Tara na, bili na tayo ngayon.
I-review ko mamaya ito. Sige na.
Bili na tayo ngayon habang 50% pa.
<laughs>
Basta XL ako ha. Baka may gusto ko yan ha. XL.
XL, XL.
Oh, XL daw.
Para hindi ko na ibalik ha.
Oh, oo, para hindi na ibalik.
XL. Oh, sabihin nyo na, oh.
Oh.
Gusto yan.
Oo, one take one daw, okay na.
<laughs>
Huwag kayong bibili ng shirt ng hindi ano. Gusto ko maluwag ha. Yung bagas.
Sabi mo, pwede humingi ka ng ano, yung receipt, exchange receipt.
Ano ba yung shirt mo? Khaki, di ba? Ano?
Oh.
Ah.
Para pag hindi nagustuhan nyo, ay hindi kasya yung size, balik.
Gusto ko yung nakita ko sa, ano, sa, mala, yung nakita ko sa Villaggio.
Walking shirt ha. Yung maluwag na walking short.
<laughs>
Ako walking short. Baka shirt ako.
Ala, delikado. Oh.
Finish list tayo.
Ikaw nga eh.
Kain na na.
<laughs>
Pero gusto ko.
A few moments later.
Wait a minute.
Anak ni Daddy.
Ala, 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 ala. <laughs>
Ay, mga ni Daddy. Ano mo ko ah?
Ay, reveal niyo. Ah, saan na nabuno mo?
Timothy!
Ah, sige kay mama eh.
Andre!
Ah, ah,
Sorry, sorry, sorry.
oh, ikaw.
Ikaw! <laughs> Ikaw!
Si Epoy nabunot ko.
Si Epoy?
Ikaw!
Ikaw? Sabi mo sa mga bata.
Ay, si Jailo! <laughs> Libre na sana yung ano, mga ano sa'yo. Ah, si Daddy!
Si Daddy?
Ikaw! Oh, ikaw.
Angel sa akin.
<laughs> Ikaw nga, Day!
Sino ang bunot mo?
Sino nabunot mo?
Angel.
Sino nabunot mo? Ah? Di naman alam mo ni Daddy. Nabunot na.
Binilang ko na lang.
Hindi. Asan na ba? Hindi kasi papalitan natin. Ano na sino nabunot mo? Swerte yan, swerte yan.
Kayo dalawa na lang.
Si Malo siguro, si Malo.
Binuksan nila.
Si Malo yan. Si Malo. Ah! Galing-galing ko talaga! Tapos si Mami ako! <laughs> Oh, ikaw, Papa.
Sorry, sir, dapat pala tignan na.
Ay, ako.
Sino nabunot? Sino nabunot ko?
Sabi ko, wala akong iririgalo dito eh.
Mano?
<laughs> Pa! Akala mo kung sino na. Sabi ko, wag ka nang reregaluhan, ha?
Sino na? Sino na? Si Mama nakabunot sa'yo.
Yeah! <laughs>
Alam mo sino nabunot nito?
Oh.
Si Mami.
Ay, galing, ganda na sana.
Tapos ang nabunot ni Andres Neil.
Ang ganda na sana.
Di ba sabi ko ako ang mabunot niya?
Ang ganda na sana.
Sorry, sorry, sorry.
Baka may sigarilyo pa.
Oh, sa pangalawang pagkakataon, magbubunot na ulit.
Dapat tignan na agad para ano, kung sarili niya.
Oh. Sino una? No. <laughs>
Shiloh? Play, oh, play.
Oh. Yee!
Be.
Ah, si Mami daw, si Mami. <laughs> Hala, delikado. <laughs> Hala. Yan, swerte. Ah, susunod si Daddy.
There!
Oh, si Daddy daw, si Daddy. Oh, bunutin na habang ano. Dalawa daw, di 200.
There!
Ba't walang sumisigaw? <laughs> Hala.
Tignan ko muna, baka doble na naman.
<laughs>
Sorry, sorry, tignan ko na. Doble?
Alam mo, pangit to.
Bakit?
Hindi! Sino to?
<laughs>
Sa ito? O, patingin nga, baka hindi ko ano.
Ayaw ko rin.
Bakit siya na naman?
Jenny!
<coughs>
Anak!
Ala, ako na. La, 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 delikado. Pwede bang ano na lang sa Boss Coffee? <laughs>
O, pwede 5 beses, ha?
Ay! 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 <coughs> Oh my God!
Ate na yun na. O, dalawa na sa
<laughs> Ala, wala.
Ano na lang?
Oo, umikot. Hindi, nag-steady sa amin eh.
Ha?
Nag-steady sa amin. Di ba tatlo kami?
Oh.
Nagbunot.
Delikado na bunot.
Sige, di nagbibinunutan lang na talaw.
Hindi kami nandito na balay. Awan may halo.
Ah! Ay, ganon.
Ano na?
O, di palitan ulit.
Ano sinasabi ko?
Ano na, ikaw nga. Di ba? Pangit naman, parang ano. Ah, okay lang daw sa kanya.
Eh, sa akin, sa amin din, di ganon din sa amin. Nag-ikutan lang.
O, sige, one more. Yung mechanic, kaming tatlo.
Ha?
Kaming tatlo ba? Hindi nalayo. Umikot lang dito sa loob.
Kayong nag-iikutan na tatlo. Kami.
Anong gagawin?
Oh, ngayon. <laughs> Si Daddy daw nabunot niya. Huwag mo na akong regalo. <laughs>
Hindi, mas mahal.
Sige na, one more chance. Oh, one more. <laughs> Ah, Jay Boy! <laughs> Natakot si Mami, natakot. <laughs> Sabi niya, ay, gusto niya iba. <laughs> Tapos sabi niya, sige na, one more chance. <laughs> Natakot! Natakot! Ano kaya riregalo ko? <laughs>
Sabi ko sa'yo, alam mo na bunot ni Andres?
Oy, tingnan mo, nagkabunutan kami. Siya si ano, si Papa, siya si Angel, ako si Neil.
O sige, alam mo na nabunot ni Andres?
Oh, ikaw.
Shiloh.
Ah! <laughs> Si Mami! <laughs> Sabi niya ni Ma, sayang! <laughs> Pa! Wala na. Di na natapos yan.
A few moments later.
Na kahit nakikita mo dyan.
Gusto mo yung bote na lang ngayon, no? Tapos alugin mo.
Ayun na, yung pangatlo. Third and last, bunutan. Ayan, <laughs> maiwagang palayok. <laughs> Kung hindi mo pa yan mabunot, yan, lagot ka. O, Shiloh.
Ay, huwag mong titignan ah.
Shiloh. <laughs> Shiloh, you want to eat? Oh, eat, eat, Shiloh. <laughs> Oh. Ala. <laughs> Oh, get one. Oh, yan. One. Woo! Woo! Oh, yeah! Kaldero, kaldero. Ay, kawali pala, kawali. Ala, ano? <laughs> Ala.
Ah, ikaw?
Oh.
Sure?
<laughs> Ala.
Ay, yung sarili, balik.
Ala, ala, delikado, delikado. Ah, ano naman? <clears throat> Ayan, ayan. Ala, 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 delikado. Ay, sige na, May. Ala, ala, si Manny na naman yan. <laughs>
Isa na tayo na.
Oh.
Ako, wala pa.
Alam mo, ganda na. <laughs> Mali, ibig sabihin ayaw na ni Daddy sa atin, no?
Yan, oh, dalawa na lang. Isa na tayo.
Ala. <laughs> Oh, ano? Ala. Ala! <laughs> Hanap ko yung Emperador! Aw! Oh! Anong gusto mo? Anong gusto mo? Anong gusto mo? <laughs> Hoy, sandali, dublihin ko, baka iba yung nakita ko. Walang nadoble? Walang nakabunot ng sarili?
Baka maubos ko na.
<laughs> Ay, ikaw, maswerte ka. <laughs> Ala, ala. <laughs>
Baka ninang ka lang
Ah, sabihin nyo na, magsabi na ng anong gusto.
Gusto.
Oh.
Sa akin, kahit ano na lang.
Oh, kahit ano daw kay Mami, kayo. <laughs> Ay, punta na tayo sa ano, baka may buy one take one sa Emperador. <laughs> Oh, yan na. Advance Merry Christmas!
Sino ba yung nabunot mo, Shiloh?